Mga idol at kabayan, super good news! Pagdating sa paggawa ng barko, hindi magpapatalo ang mga Pilipino. Kakaibang barko gagawin dito sa Pilipinas. Kinumpirma ng kumpanyang Austal na sa Balamban, Cebu, gagawin ang pinakabago, pinakamalaki at unique na barko na inorder pa ng dayuhang bansa sa Europa. Sa mga igsuon nato diha sa Cebu, good job at mabuhay ang mga Pilipino. Armed Forces of the Philippines nagpadala ng warship at dalawang fighter jets sa Philippine Rise o talampas ng Pilipinas. Ito ay upang ipakita sa mundo na ito ay atin, na ang Philippine Rise ay sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Lumipad ang mga F A fifty sa itaas ng B R P Emilio Jacinto habang itinataas ng mga tauhan ng Philippine Navy ang watawat ng Pilipinas. Tama lang na bantayan natin ang sarili natin dahil kahit ang layo na ng China, target din nila ang yaman na ito ng mga Pilipino. Pilipinas muling pinatunayan kung bakit isa tayo sa mga bansa sa mundo na magaling lalo na sa paggawa ng mga barko. Sa katunayan, noong taong twenty twenty-four kabilang ang Pilipinas sa sampu sa mga bansa sa buong mundo pagdating sa paggawa ng mga barko. Hindi lang yan, ang Pilipinas lamang sa mga bansa sa Southeast Asia ang kabilang sa top five ng shipbuilding sa buong mundo. Pinatunayan ng isang kumpanya sa Cebu na pagdating sa paggawa ng barko, magaling talaga ang mga Pilipino. Isang kakaibang barko na naman ang nakatakdang gagawin sa Austal Philippines sa Balamban, Cebu. Ito yung tinatawag nilang HORIZONX. In-order ito ng Gotland, isang Swedish island na matatagpuan sa Baltic Sea, isang one hundred thirty meter high-speed Ropax catamaran. Makikilala na naman ang husay ng mga Pilipino dahil ito ang magiging largest vessel na gagawin ng Austal dito sa bansa. Hindi lang yan mga kabayan, dahil meron itong kakaibang feature, highly efficient combined cycle propulsion system gamit ang gas at steam turbines. Ito ang kauna-unahan sa isang high-speed craft sa buong mundo. Kaya nitong isakay ang nasa isang libo, limang raang pasahero, mga kargamento at apat na raang mga sasakyan. Ang HORIZONX ay ididisenyo ng Austal at ang paggawa nito ay gagawin ng Austal Philippine Shipyard. Isa lang ibig sabihin nito mga kabayan, ang barkong ito ay ang magiging kauna-unahan sa buong mundo na may tatak na namang Made in Cebu. Sa mga igsuon nato diha sa Cebu, good job at mabuhay ang mga Pilipino. Sa ibang balita naman, Armed Forces of the Philippines itinaas ang bandila sa Philippine Rise o ang talampas ng Pilipinas. Ipinadala din ng Philippine Navy ang kanilang barkong pandigma, ang B R P Emilio Jacinto, upang itaas ang watawat ng Pilipinas sa Philippine Rise o talampas ng Pilipinas sa paggunita ng ikawalong taong anibersaryo matapos itong palitan ng pangalan. Bago pa man umalis ang barko ng Philippine Navy, nagkaroon muna ito ng inspeksyon at seremonya sa San Fernando, La Union.
To protect Talampas ng Pilipinas. This send-off ceremony, marking the start of our eighth Philippine Rise commemoration, Displays our firm resolve to, to assert and uphold the sovereign rights of our nation over this vast and strategic maritime area, especially talampas ng Pilipinas. To the troops, our right, and this is our future. Good morning po sa ating lahat.
Nagpakawala din ng dalawang fighter jets ang Philippine Air Force sa Philippine Rise upang ipakita at igiit ang soberanya ng bansa. Ang mga F A fifty na dineploy ng Pilipinas ay armado ng mga missile. Makikita na lumipad ang mga F A fifty sa itaas ng B R P Emilio Jacinto habang itinataas ang watawat ng Pilipinas. Inihayag ng NOLCOM o Northern Luzon Command na ang Philippine Rise ay hindi lamang bahagi ng teritoryo ng bansa, ito ay parte ng ating pagkakakilanlan. Iba na ang makasigurado dahil alam naman natin na hindi lamang West Philippine Sea ang target ng China, maging ang Philippine Rise na malayo na sa mga Tsekwa. Aba, gusto pa nila itong angkinin at kunin sa atin. Noong nakaraang taon, nagkaroon ng tensyon matapos magpadala ang China ng barko sa talampas ng Pilipinas o Philippine Rise. Agad na pumalag ang Pilipinas. Para kay President Marcos, ito ay isang malinaw na panghimasok ng China sa maritime territory ng Pilipinas. Kaya dapat lang na makita ng mundo at ng China na ang Philippine Rise o talampas ng Pilipinas ay atin lamang.
Once again, this is a clear intrusion into a Philippine maritime territory, and uh, it is a matter, as, uh, as usual, of great concern. And I uh, see it as absolutely unnecessary, because if it is truly a research vessel, uh, then I'm, we could have come to a very simple agreement that the research vessel will ply the waters and do the research that, uh, uh, that uh, they need to do. Um, however, uh, there is a suspicion that they are not only research vessels. So, uh, again, uh, this is uh, uh, an, a bit of an escalation of uh, the tension that uh, is present in the West Philippine Sea.
Laban Pinas.